Tuluyan na naging bagyo itong active low pressure area sa silangan ng Mindanao. At uh, para sa detalye, mamaya makakasama natin ng konti si PAGASA weather forecaster Jory Lois. Sa ngayon, no, nakausap ko kanina si uh, Professor Edmond Rosales at uh, nabanggit niya nga na meron siya nakita nga solar halo dyan sa Metro Manila. At uh, ano ba itong solar halo? No? Kung hindi maulap ang kalangitan, makakakita tayo ng ring na parang rainbow yan na nakapalibot sa araw dahil yan sa ice crystals na suspended sa atmosphere. O, dagdag kaalaman para sa ating mga kababayan, itong solar halo na nabanggit ni Professor ay isang precursory sign ng incoming bad weather. So nakakita tayo niyan kapag merong low pressure area o weather disturbance na paparating. At tulad nga na nabanggit ko kani-kanina lang ay uh, itong aktibong sama ng panahon ay ganap na ngang isang bagyo. Pero uh, pwede rin mag-appear itong halo sa buwan, no? At ang tawag dyan ay lunar halo. Okay, sa ngayon kasama na natin si PAGASA weather forecaster Jory Lois. Magandang hapon, Sir Jory.
Magandang hapon.
Okay, ano na po yung uh, status nitong uh, bagyo natin?
Okay, uh, ito ang active low pressure area natin ay uh, <clears throat> nabuo ng isang bagyo at uh, kaninang alas diyes ay nasa seven hundred kilometers east siya ng uh, north uh, eastern uh, Mindanao at uh, ina-expect natin na magno-northwest siya ng although mabagal siya.
Okay, sir, uh, ano po ba yung taglay nitong lakas or uh, kung saan yung tinatahak nitong uh, direksyon?
Okay, uh, nasa fifty-five kilometers per hour ang kanyang lakas ngayon at uh, inaasahan natin within six to twelve hours uh, magkakaroon siya ng intensification at uh, maaaring ma-upgrade to ng uh, tropical storm.
Okay, sir. At uh, ano naman po yung magiging uh, epekto nito sa ating bansa?
Uh, hahatak to ng habagat at uh, uh, magpapaulan dito sa may uh, Luzon at uh, Visayas area. O, uh, ang Mindanao ay magkakaroon ng uh, mabuti ng panahon sa mga susunod na araw kasi tataas itong si uh, Bagyong Karen. So ito na lamang uh, Visayas and Luzon ang inaasahang uh, magkakaroon ng mga pag-ulan. At uh, pag tumaas pa itong si Karen sa banda rito ay uh, definitely maganda na yung uh, uh, weather dito sa Visayas at sa Mindanao. Luzon na lang ang magkakaroon ng uh, mga pag-ulan.
Okay, sir. Pero hanggang sa ngayon ay umiiral pa rin ang uh, itong Intertropical Convergence Zone?
Yes, uh, meron pa rin tayong Intertropical Convergence Zone na kung saan ito nga uh, isang uh, mga kaulapan dito sa may West Philippine Sea ang uh, binabantayan namin na uh, ano pa rin to, nakapaloob din to sa Intertropical Convergence Zone at ito yung naging dahilan kung bakit nagkaroon ng uh, mga pag-ulan dito sa Metro Manila kagabi at kaninang madaling araw. At uh, ito ay uh, maaari ring maging isang uh, L P A At eventually, nakikita rin namin na mabubuo ito na isang bagyo.
Okay, sir. At uh, ano po yung lagay ng panahon natin ngayon dito sa Metro Manila?
Uh, magkakaroon tayo na ano, mostly cloudy, medyo maulap, tapos makita natin ng araw and uh, mas uh, marami yung oras na cloudy tayo at magkaka- inaasahan pa rin natin magkakaroon tayo ng mga pag-ulan, hindi lamang today, kundi sa mga susunod pang araw.
Okay, maraming salamat, Sir Jory.
Yeah, maraming salamat din.
Ayan po si PAGASA Weather Forecaster Jory Lois para sa detalye nga nitong uh, ating uh, bagyong binabantayan. At uh, sa iba pang balita, as of twelve twenty ng tanghali ay tinanggal na ng PAGASA ang uh, thunderstorm advisory. Patuloy naman tayo nakaantabay sa magiging possible development sa ating panahon. Tumutok lang kada oras sa Panahon T V Express para sa live weather updates. At yan ang latest mula dito sa PAGASA Weather and Flood Forecasting Center. Para sa Telebisyon ng Bayan, April and Nerio.